Pa man akong sahod ga.
Ay, magtiyaga ka lang.
Yan ang sabi ko sa iyo, tiyaga naman ako.
Tiyaga, tiyaga lang. Mga walang kwenta nga, naka- nakikinabang pa sa ano eh.
Sana isama ako doon. Sa?
Mabusit ako dun sa mga vlogger na mga to, yung mga ano, sila, mga sikat-sikat, mga Toro family, gano'n.
Ay, hindi kuya na. Yung sa akin naman, Sanday Rock, Kuya Bal, charity yung sa akin.
Oo, yung mga ano lang dapat ang inaano natin.
Oo, sa charity ako ga.
Yung mga nakakatulong lang ba?
Oo.
Mga Equatorial, ay sino ba yan? Si Equatorial Guinea.
Oo, yung basta yung ako si Kuya, si Kuya Bal.
Si Kuya Rap, si Kuya,
Oo, yung ganon ako ga. Pero ayaw ko yung mga nag-aaway ba? Sa totoo lang, magulo na nga ba?
oo, toxic.
Oo, magulo na nga buhay mo. Tapos manood ka ng magulo, hindi maganda yon.
Bubo. Oo nga, bubusit ka pa.
Ayun ako.
Toxic.
Ang gusto ko yung kwan, yung mild ka ba?
Yung puro,
Kung gusto mo makinig sa kabila, nasa gitna ka. Hindi pwede yung yung kakampi ka doon sa kabila.
na, kita ko nga yung mga vlog nila Toni Fowler eh.
Hindi.
Walang kakwenta-kwenta yung mga ano lang.
Gusto ko yung kwan lang, happy happy life. Sasama ako dito.
Anda ay ano, ang hilig pa nilang magmura.
Oo, ayaw ko yung sa akin ito, laro-laro lang to. <laughs>
Binablog lang nila yung mga ano, mga ano ba? Mga pag ano nila sa mga bunganga nila.
Ayaw, ayaw ko yun.
Mga bibig-bibig nila.
Shout out!
Yung mga pagpapagawa ng ilong, ng bibig.
Ay, ala, yun talaga ginapalo mo pala. Kasi konsumisyon ka dyan ga.
Hindi ko lang pinapalo, nakikita ko lang sa
Oo.
vlogger.
Vlogger nga, <laughs> walang, kuwan, walang ano tawag yun. Walang ano tawag. Sa akin laro-laro rin. Ito. Kompetensya.
I-edit mo naman yan, edit.
Higa, kompetensya kasi iba, hindi pwede.
Oo. I-edit mo din.
Hindi, ah, direct na to.
Di ang haba.
Hindi, kasi kwan lang. Kasi gusto ko yung it, it, ano yun? It,
Lagyan mo ng quotes, tapos lagyan mo ng sound. Lagay ka ng quotes.
hindi ko marunong. Marunong ka?
Nanood ka dyan sa Ano, sa tutorial, YouTube.
Oo.
Wala, hindi ko mahanap yung mga yan kasi.
Kasi dapat sabi nila yung computer talaga.
Dapat may P C ka.
Oo. Kasi wala.
Kailangan naman na paglagyan ka ng computer ng amo mo, kamo.
Social ka. May swimming dyan, ah. Swimming pool kasi yan. Hmm, mga estudyante dito. Lagay ng swimming pool dyan. Estudyante. Hmm? Nakuha ng halaman. Siguro may kuha. Hmm, exercise. Galing talaga ng mga kuha. Exercise ka lang dito. Magmarites-marites. Habang ka nag-exercise, magmarites. Okay, mega mega love shout out. Okay. Okay. Please subscribe to my channel, Mencypuga sixty-four. Bye. See you in the next vlog.